<laughs> Gusto mo mabugbog, bro? O, sige daw. Ay, gumugusto pa. Gumugusto pa. Gumugusto pa. Gumugusto pa. Sige, Selongs. Ah, ipapakita ko sa iyo ngayon ang kapangyarihan. Ah, ang kapangyarihan ng isang malakas. Kung saan, sigurado, kakaiyakan mo yan. O, ano, ha? What you do to me? What you do to me? What you do to me? Ay, gago, ano yun? Ba't lifesteal kinuha ko agad? Katarantaduhan! Kabuguan, 400! Nasayang yung 400 ko doon! Sus Mariosep! Ano nangyari? Iyo, di punggol nga supot. Uy, ano na, nana? Namatay ka, nana! Sus, dalawa yung buhay mo tapos namatay ka pa! Ano kang klaseng santo? Sus Mariosep naman, nana, oh! Huwag kang kano, nana! Sus Mariosep, bibirading. Ay! Joke lang, pre. Uy, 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 kala ko kakabayuin ako eh, no? Kala ko kakabayuin ako eh, no? Kala ko kakabayuin ako eh. Buti na nakakan ako, no? Na ano tag doon? Pak! Nice one. Good job, bull. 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 Eh, si Kabayo nandito na naman, pre, oh. Pre, si Kabayo, pre, nandito, pre, ah. Ayan, eh. Good job, good job. Okay! Manda ka, silong. Tara, atak! Habulin ko to, pre. Ay, di punggol na yan! Ang bantot naman! Sus Mariosep naman, oh! Sige lang. Tingnan naman. Ay, may na pala, ha! Humanda ka sa akin! Okay! Humanda ka sa akin! Silong! Magtutos na ngayon ang silong Aldous, pre. Ha? Magtutos na. Tingnan nyo kung paano ko babanatan yung silong, pre. Ha? May na daw yung Aldous natin, pre. Kaya ngayon, papayakin ko to, pre, with feelings, pre. Ha? Ha? Papayakin ko to, pre, with feelings, pre, ha? Tingnan nyo mabuti kung paano ko papayakin to, pre, ha, with feelings, pre, ha? Eh, buti, pre, ha? Ay, di puta, linti! Tatlo nandito. Sus Mariosep. Uy, gago, na-reset pala yun.
Diba? Sige, banatan nyo. Sige! Ito, patayin ko tong kabayo na to kahit anong mangyari. Diba? Double kill ta ko. Ah, diba? Tingnan natin ngayon, Silong, kung gaano ka kalakas, Silong. Ay! Oh, tragis kala ko, habulin ako eh. Humanda ka ngayon, Silong! Ha? Ipapakita ko sa iyo ang abdi, kirot, sarap. Hoy, Nana, retreat! Nana, umalis ka sa kan ko! Ah. Oh, putragis ka. Ay! Wisit, kinakabahan pa ako sa mga pana na yan. Buwisit na pana na yan. Buti na lang, mabilis yung kamay ko with feelings. No. <laughs> Oh. Aba, putang ina, tipi-tipian pa ako? Tipi-tipian pa ako. Humanda ka sa akin ngayon, tipi-tipian mo ako, ha. Tipi-tipian ako, pre, oh, tipi-tipi. Oy, grabe, patipi-tipi pa si Silong, oh. Yan yung mga gusto ko kalaban, bugbugin talaga, eh, ha. Tingnan natin yung tipi mo ngayon, ha. Tingnan natin yung tipi mo ngayon. Hanggang saan magaganap yung tipi mo? Saan ka na ba? Saan ka na, Silong ka? Okay, nandito isa, pre. Nandito yung kabayo, pre. Tingnan, banatan mo yan, banatan mo yan. Pag wala na yan life, pre, babanatan ko yan, papasukin ko yan, pre, with feelings, pre. Ah. Okay, good job. Alright! Good job all! Good job all! Good job all! Wait lang, sana ba sila? Where is the enemy right now? I can't find anymore. Who's this enemy? He's fighting here, so many here. Naku, nahok. Nahok yung pututoy niya. Oh, putragis. Oh, ayan, putragis, yun lang. Sus Mariosep. Oh, ito, pre, patay ito Silong sa akin, pre. Tingnan mabuti, pre, kung paano ko papatayin Silong, pre, ha. Ito ngayon, papayakin ko to, pre. Titipian ko to sa mukha, pre, with feelings anymore, pre. Kaya lang takot na takot siya, pre, oh. Ako nakita ko, hayop na yan. Ang bantot naman. Gigilin mo talaga itlog ko, ah. Ito, pre! Ah! Takbo, Silong! Takbo, Silong!
Ay, wisit. Uy, gago! Uy, uy, wait lang, wait lang. Oh. Ano? May Angela pala, ha? Ba't mo sinasalo yung pana? Ba't mo sinasalo? Ayan, patay, patay to, patay to. Sige, patay nyo. Sige. Sige, pre. Nice one! Okay. Okay. Bugbog sarado bitlog nyo, pre. Pero sa taas, pre, anong nangyayari, pre? Sigurado, wasak na wasak yung bitlog nito lahat, pre. Sinasabi ko sa inyo, pre. Titirahin ko talaga isa-isa. Dalawa-dalawa, tatlo-tatlo, apat-apat, lima-lima, sampu-sampo. Sana yon, sana yon. Ha? Sasapakin ko yung birada tukmol, pre. Wait lang, ha? Lagot ka sa akin ngayon, Sirong, sinasabi ko sa'yo. Burado ka talaga sa mapa, pre. Ay! Uy, pre, pre, pre. Bakol, bakol. Uy, may pana na. Uy, grabe naman yan. Uy, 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 joke lang kayo. Uy, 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 di naman kayo mabiro. Uy, uy, uy. Ito, silong talaga, pre. Titikman ko to ng matinding kan, pre. Silong, di ka pa umuwi, ah. Halika dito, pre. Takbo, pre. Aba putragis, may patipi-tipi pang nalalaman. Ay, nako. Ay, nako. Gusto mo yata mabugbog, pre. Ay, bay. Aba, ang dami nila, pre. Ay, gago, ba't dito ka nagkan, pre? Ayan na, pre. Ayan na, pre. Ayan na sinasabi ko. Dapat sa akin ka nag-last kill, pre. Uy, gago na agaw. Ay, puta na. Bakol, bakol. Uy, gago kayo. Nagkaraubos kayo, mga supot. Ay, sus, Mariosep, mga kasama, mga litsugas. Kalma itlog, oy! Kalma itlog, oy! Lang, may nagpupus dito sa taas, pre, oh. Ah, nandito ka pala sa taas, ha. Titirahin kita left and right, pre. Ay, putang ina! Yan na, pre! Sa gilid, pre! Yan! Patayan! Tatakas ka pa, ha? Tatakas ka pa, ha? Oh! Takbo si Supot! Takbo si Boss! Takbo si Supot! Ah? Buwisit na yan, ha? Na blind spot ako, naging bulag ako dun, ah. Oh. Saan na ngayon? Takbo si Supot, no? <laughs> Takbo si Supot, no? Lagot ka sa akin ngayon. Isang sapak ka lang talaga sa akin. Wala kang depensa. Isang sapak ka lang sa akin, pre. Sinasabi ko sa'yo, pre. Ha? Wawanit ko bitlog mo, pre. Mabubura ka sa mapa, pre. With feelings anymore, pre. Ha? Lagi mong tandaan yung sinabi ko, pre. Ha? Nasisilong wawa sa akin ko, pre, ha? Pang bonus round ka lang talaga daw, pre. Totoo talaga yun, pre. Ala, pre. <laughs> Wait lang, pre. Wait lang, pre, ha? Ayan, nandun siya sa taas, pre. Tumatakbo, pre. Oh. One hit ko yan, pre. Wow, one hit ko yung bitlog niya, pre. Putris may... Tingnan, oh, buti kung paano ko wawan hit yung bitlog yan, pre, ha? Yeah, buti kung paano one hit bitlog, pre, ha?
Wait lang, dito tayo magtago sa akan, pre. Sa kadilim-diliman, pre. Last killing nga natin, saan ba si... Oy, nagdae! Nandito lahat, pre, ah. Nandito, oy, grabe, pre. Nagtipi-tipi, pre. Oh, nagtipi-tipi, pre, oh. Aba, matindi talaga to, no? Pag may mga dami kasama, grabe tipi, no? Sige lang, sige lang. Ingat kayo, take care, everyone, ha. Oy, take care! Patay kang bata ka, si Kimi pa talagang namatay. Naku, ubos. Naku, ubos. Uy, gago. Uy, joke lang, pre, joke lang, pre. Ay, gago, putragis naman, oh. Nakita pa ako doon. Pre, retreat kayo, pre. Putragis naman tong ka na to. Nakisali pang supot na to. Hindi naman ako doon na magkakan sa'yo, eh. Hindi naman kita inaano, eh. Yan, sige, bugbugin mo nga, Martes. Sige. Yan, banatan mo nga, Martes. Sus, Mariusip naman, oh. Sayang naman yung dipunggol na supot na yun, oh. Bastos na yung supot na talaga yun, oh. Walang, pre, banatan mo, pre. Sus, yung dipunggol talaga, birada, pre, oh. Uy! Putragis, pinana ka, pre. Wait lang, pre. Kalma lang tayo dito, pre. Buisit na kayo na. Ano na daw, ano na daw. Wait lang, wait lang, wait lang. Wawanit natin yan, pre. Wait lang, ha. Maghintay ka, pre. One-hitin ko yan, pre. Manda ka sa akin ngayon. Nakaready na yung kamao ko para sa'yo, pre. Wait lang, ha. Wait lang, ha. Wawanit ko na yan, pre. Tang ina mo ka! Kanina ka pang supot ka! Halika dito! Uy! Asa ka pa? Ah. Ay, gago, patay ako. Ay, di po tayo, di punggol, buguan, imaloy! Sus Mariusip, kalinti! Yeah, one hit natin yan, pre. One hit natin yan, pre. One hit natin yan. Left and right, right and left, pre. Wait lang, wait lang. Relax po, tote, pre, ah. Kalma lang, pre. Kalma lang, pre. Hanapin natin si Long, pre. Nagtatago sa kanya, pre. Hindi ko alam kung saan nagtatago, pero babanatan ko yan, pre. Ah, babanatan ko yan, pre. Ito na, pre. Ito na, pre. Tinaw, pre. Ah, tinaw, pre. Ah, tinaw, pre. Ah. Ah, pre.
An ally has been slain.
Tangina, tago! Ah, anong ginagawa mo dyan, ha? Tak! Ha? Ay, gago ka. Ha? Ano ginagawa mo doon? Nagbabati ka? Aba! Sus Mariusip! Ha? Gusto mo lang doon, pre. Irison mo pa yung kan mo, lag mo. Ha? Irison mo pa yung lag mong supot ka.
Ikaw din, kanina ka pa, ha? Kanina ka din, ha? Sumusubra ka, kanina ka pang supot ka. Ikaw, sino pa dyan? Sino pa dyan, ha? Nanggigigil yung kamao ko sa mga supot, ha? Nanggigigil yung kamao ko, ha? Sana yun si Silong, sana yun si Silong, ha? Sana yun si Silong. Buhay ka naman, buhay ka naman, ha? Buhay ka naman, ha? Susuputin kita talaga, talaga, pre. Susuputin kita, pre. Papasukin kita, pre. Wawanit kita dyan sa kampo, pre. Manda ka sa akin yun. Ha? Kumanda ka sa kampo ngayon, ha? Sinisigurado ko sa'yo, ha? Siguradong bulbul mo talaga masisira, pre. Papasukin kita dyan. Sana yun, sana yun, hmm? Lang, wait lang tayo. Relax tayo, pututoy, pre. Magtatago na yan, pre. Magtatago na yan, pre. Ha? Nanggigigil na itlog ko, eh. Ha? Wait lang, wait lang. Relax tayo. Ayun, nasa taas, nasa taas. Ang ina mo kang supot ka. Pumunta ka dito, pumunta ka dito, pumunta ka dito. Ano nangyari? Ba't di ka naglo-lord? Halika dito! Halika dito! Ha? Halika dito! Oo! Asa ka ngayon, di ka pa nawawanit, ha? Asa ka ngayon, ha? Gigil ako sa itlog ko sa'yo, eh, ha? Putragis, di ka pa na one hit. Ang kan pa ng bitlog mo, ha? Di pa na one hit bitlog mo, ha? Ha? Sige, tatapusin na yata ng mga kasama ko. Wag naman sana, wag niyo muna tapusin, pre. Wag muna, pre. Putragis, min. Nanggigigil pa bitlog ko dun, eh. Ha? Bibigil pa bitlog ko dun, eh. Hmm? Nanggigigil pa bitlog. Eh, wala na, tinatapos na yata. Wala na, tinatapos na talaga. Sos Mariosep ka, ha? Supot ka palang bitlog ko, eh, ha? Ginigil mo itlog ko, eh. Ha? Ginigil mo itlog ko, eh. Ha? Yan tuloy. Gigil na gigil itlog ko. Ha? Ito yung BP. At least na-target ko yung bugok na yun. <laughs> Tanso yung supot. <laughs> Tanso si supot! Ha? Ha? Oh. Oh. Diba? Trastukin natin yan, pre. Supot, pre. <laughs> Trastukin natin yan, supot, pre. Ha? <laughs> Sa Mariosep si Silong. Ligo ka, Silong, ha? Ano na, Silong? Paano na lang ako nagpatong-patong sa akin si Angela? Wala na. Balik, yadyo ka balot, pre. Alright, let's go. Another one tayo, pre.